Hello everyone. Hello, hello, hello po. Kumusta po? Kumusta po? Ngayon naman po, alamin natin ang ganap kay Pisces para sa buwan ng February 1 hanggang February 15. Ayan na. Simulan na natin ang pagbabasa para kay Pisces sa February 1 hanggang February 15. Pasensya na po kung bulol ako magsalita. Kayo na lang po ang mag-adjust. Ayan, pasensya na po. <laughs> Ay nako, kahit ako po, hindi ko rin po alam bakit ganito ang magsalita eh. Kaya na lang po ang umintindi. Ayan. O, simulan na po natin ang pagbabasa. Ano ang ganap kay Pisces sa February 1 to February 15? <laughs> Ano ang ganap kay Pisces sa February 1 hanggang February 15? O, ganap kay Pisces sa February 1 hanggang February 15. Ganap kay Pisces. Anong ganap kay Pisces? Ayusin muna natin ano. Pasensya na po kayo kung makarinig kayo ng mga ano sa paligid ko. Ano, hindi ko po yan sila makokontrol ng ingay sa paligid. Wala po kasi ako sa ano, subdivision ano. Nasa squatter area po ako ano. <laughs> Ayan. Pisces, meron ditong Seven of Diamond, Pisces. Magkakaroon ng away na patungkol sa pera sa February 1 to February 15 na Pisces. Dahil meron, pwede rin na ano dahil may mga kasama ka na naiinggit sa'yo, Pisces. At ang problema sa pera ay tungkol sa gastusin araw-araw, Pisces. Kung ikaw ay may anak, Pisces, ayan, maaaring pag-awayan nyo ay ang gastusin sa mga anak araw-araw, Pisces. Ayan, at huwag ka mag-alala kasi malulutas din naman yan, Pisces.
Pisces, meron dito nga Queen of Hearts, Pisces. Pwedeng ikaw ito, Pisces. Pwede naman na hindi. Kung hindi ikaw ito, maaaring ito ay isang Cancer o Scorpio, Pisces. Kung hindi ikaw ito, Pisces, ayan, maaaring ito ang tumulong sa'yo, Pisces, kung magka-problema ka sa pera, Pisces. Pwede naman na asawa mo ito, Pisces, ayan, may motor. <laughs> Teka. O, ayan. Nanahimik na yung motor. Pisces, pwedeng ikaw, pwedeng ito ang karelasyon mo, Pisces, na maaaring makaaway mo. Kasi sumunod ito sa Seven of Diamond. Pero maaaring siya rin na nga tumulong sa'yo kung magka-problema ka sa pera, Pisces. Pero kung ikaw ito, maaaring kino-confirm na ikaw yan, Pisces, ang sure na magkakaroon ng problema sa gastusin araw-araw, Pisces. Seven of Diamond, Pisces, isa itong babae o lalaki na kabataan na naka-uniform, Pisces. Mag-ingat ka sa pakikisama dito, Pisces, kung kilala mo ito. Dahil maaaring ito ay selosa-seloso, maaaring pagselosan ka nito, Pisces, sa February 1 to February 15, Pisces. Isa itong earth sign na kabataan, Pisces. Earth sign ay Capricorn, Taurus at Virgo. Ayan Pisces sinabi ko na ang zodiac sign. Ito ay naka-uniform pagka pumapasok sa trabaho niya, Pisces. Pwedeng nurse, teacher, police, security guard o estudyante, Pisces. Ito Pisces, mag-ingat ka dito dahil ito ay may pagkamarites. Ayan Kung may malaman ito sa'yo, maaari siyang nagkakalat o meron itong pinagsasabihan, Pisces. Five of Clubs, Pisces. Magkakaroon ka ng mga <clears throat> Pisces, magkakaroon ka ng mga bagong kaibigan sa trabaho mo o sa negosyo mo, Pisces, na tutulong sa'yo at magtatanggol sa'yo kapag ikaw ay nailagay sa alanganin sitwasyon na Pisces.
Si Queen of Clubs, Pisces. Isa itong fire sign, Pisces. Maaring ito ay tumulong sa'yo o magpayo sa'yo sa February 1 to February 1 to February 15, Pisces, kung ikaw ay magka-problema o mangailangan ka ng payo, Pisces, ito. Si Queen of Clubs ang maaaring tumulong sa'yo at magbigay ng payo na makatutulong sa'yo, Pisces. Ito ay isang fire sign. Pwedeng Aries, Leo at Sagittarius, Pisces. Two of Hearts, Pisces. Sa February 1 to February 15, to February 15, ayan, nabubuyoy ako, Pisces, may mabulaklak na partnership o engagement na mangyayari, Pisces. Pwede rin na ang meaning nito ay kung magka-problema ka, Pisces, nandyan lang ang iyong partner o ang iyong karelasyon o ang iyong pamilya na sumusuporta sa iyo at nagbibigay ng lakas loob mo, Pisces. Ayan, ang ingay ng aso. Ayan, aso ng kapitbahay. Ayan. Four of Hearts, Pisces. Ikaw ay magta-travel at ang dahilan ng pagta-travel mo ay maaari nga nakabili ka ng bagong bahay na lilipatan mo, Pisces. Kung hindi naman ay dahil sa negosyo o meron kang applyang trabaho o meron kang papasyalang lugar sa February 1 to February 15 na Pisces. Ayan, sumasabay sa akin ang aso ng kapitbahay. <laughs> Kung hindi naman ay maaari kang manalo sa loto o anumang raffle games ang sasalihan mo, Pisces. Kung ikaw naman ay uutang sa loan, ayan. <coughs> Bila ko ng samid na. <laughs> Pisces, kung ikaw naman ay uutang sa loan, na maaaring ma-approve yung loan na yan, Pisces.
Pisces, kung may magpapayo sa'yo, wag mo na lang gawin na tanggapin dahil hindi magbubunga ng maganda, Pisces. Dahil yan na sa iyong attitude sa trabaho at ang style ng pamumuhay mo at sa maling paniniwala mo na salungat sa direksyon ng tagumpay, Pisces. Ayan na, Pisces ha. Huwag mo lang gawin na tanggapin yung payo na yan. Hindi rin naman daw magbubunga ng maganda. Pisces, magkakaroon ng away sa inyo ng karelasyon mo, Pisces, at posible kayong magkahiwalay. Ingatan mo ang paghawak ng relasyon mo para hindi kayo magkahiwalay, Pisces. Ayan ha, ingay ng aso ha. Talaga sumasabay siya sa akin, ano? Oh, may stop siya. Pag pinapansin ko siya, may stop siya, no? <laughs> Pisces, maring ito ang makaaway mo, Pisces, ha? Si Queen of Diamond, Pisces. Pisces, mag-ingat ka rito kung kilala mo ito. Dahil ito ang maaari maglagay sa iyo sa kapahamakan. Isang marites ito na maglalagay sa iyo sa kapahamakan, Pisces, sa February 1 to February 15, Pisces. Kung kilala mo yan, mag-ingat ka sa pakikisama sa kanya, Pisces. Ayan, mga tao na yan na lumabas dito. Yan ay makakasalamuha mo, Pisces, sa February 1 to February 15, Pisces. Ayan, alamin pa natin ang ganap kay Pisces. Ang ingay ng aso ng kapitbahay. Ano pa ang ganap kay Pisces sa February 1 hanggang February 15? Ano pang ganap kay Pisces sa February 1 hanggang February 15? Ba't tumatahol yung aso ng kapitbahay, ano? Ba't kaya?
Okay, ituloy pa rin natin kahit maingay yung kapitbahay nating mga aso na yan, ano. <laughs> Kasi tumatakbo ang oras. Four of Clubs, Pisces. Pisces, kung balak mo magtayo ng maliit na negosyo sa February 1 to February 15, Pisces, yan ay lalago at lalaki at papasok ang malaking pera, Pisces. Pwede rin naman na ang meaning nito ay may kilala kang tao ang maaari magpayo sa iyo na patungkol sa negosyo na magagamit mo, Pisces. Ayan ah. Ang ingay ng aso at nawawala tuloy ako sa focus. Focus. Five of Clubs, Pisces. Magkakaroon ka ng mga bagong kaibigan o sa iyong trabaho o sa iyong negosyo, Pisces. O, di ba? Lumabas na naman siya. Kino-confirm na magkakaroon ka nga talaga ng mga bagong kaibigan sa iyong trabaho o sa iyong negosyo na tutulong sa iyo at magtatanggol sa iyo kapag nailagay ka sa alanganin sitwasyon, Pisces, sa February 1 to February 15, Pisces. Oh, may Queen of Diamond. Oh? Maaaring siya nga tumulong sa iyo, Pisces, ha? Kasi sumunod yan sa Five of Clubs. Pero, mag-ingat ka pa rin sa pakikisama sa kanya, Pisces, ha? Kasi itong si Queen of Diamond ay marites ito, Pisces. Kung mag-away kayo nito, magkaroon kayo ng kasamaan ng loob nito, baka siya ay, baka ano eh, pagchismisan ka nito kasi marites nga ito, Pisces, na maglalagay sa iyo sa kapahamakan, Pisces, ha. Pero sumunod sa Five of Clubs, maaaring siya ang tumulong din sa iyo. Ah, Pisces. Mag-iingat ka lang sa pakikisama sa kanya, Pisces. Five of Hearts, Pisces, mag-ingat ka dahil may mga taong maninibugho at pagseselosan ka. At sa sobrang panibugho at selos nila ay maaaring makagawa sila ng bagay na ikasisira mo sa iba, Pisces. Maapektuhan ka at sila mga taong may masamang intention sa iyo, Pisces. Oh, sumunod. Kaya Queen of Diamond, Pisces.
Pisces, may darating sa'yo na swerte sa February 1 to February 15. Pisces, kung ikaw ay single o nabigo sa huling pag-ibig, Pisces, maaaring may makilala ka na bagong pag-ibig, bagong love life, Pisces, dahil may tao dito ang magkaka-interest sa'yo o magkakagusto sa'yo. Gusto ka niyang alagaan at mahalin, Pisces. Kung malakas ang loob niyan na pwedeng ligawan ka niyan, Pisces. Pero kung walang lakas loob yan, maaaring magka-crush yan sa'yo o lihim na magkakagusto sa'yo, Pisces, sa February 1 to February 15, Pisces. Kung hindi naman ay may darating sa'yo na biyaya na galing sa <clears throat> kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo, Pisces. O kung kanino pa yan galing, basta biyaya. Yan ay matatanggap mo sa February 1 to February 15, Pisces. Alin man sa dalawa ang darating sa'yo, Pisces. Pisces, tumutukoy ito sa love at happiness, sa tahanan at love letter, love life. Kung ikaw ay magka-problema sa February 1 to February 15, Pisces, sa iyong love life at sa iyong pamilya o meron kang gulong kinakasangkutan na Pisces, matuwa ka dahil malapit nang malutas ang iyong problema, Pisces. O sa February 1 to February 15, malulutas na ang iyong problema, Pisces. Meron ditong Ten of Clubs, Pisces. Kung ikaw ay may negosyo, Pisces, yan ay lalago sa February 1 to February 15, Pisces. Ikaw ay seswertehin sa pera. Maaari kang magkapera dahil may magbibigay sa iyo. Kung hindi naman ay gaganda ang kita mo sa negosyo. Maaaring dyan manggagaling ang pera na yan, Pisces. O kung ikaw ay mabiyahe o magta-travel, Pisces, may makikilala ka na mga bagong kaibigan o lalaki magugustuhan mo, Pisces. Si King of Spades, Pisces.
Pisces, <laughs> Pisces, isa itong earth sign. Pwedeng ano pwedeng Libra, Aquarius o Gemini. Ito, may edad ito sa'yo, Pisces. Mag-ingat ka sa kanya, Pisces, sa February 1 to February 16, 16, February 15, ayan, ba't 16 na sabi ko? <laughs> Baka 16 hanggang, baka hanggang 16 na. <laughs> Pisces, mag-ingat ka sa taong ito. Kaya King of Spades, dahil malayo ang loob nito sa'yo, Pisces. Pwedeng kaaway mo ito, kalaban mo sa negosyo. Pwedeng makaaway mo to, makaalitan mo, makasamaan mo na loob sa February 1 to February 15, Pisces. Pwedeng tatay mo, pwedeng uncle mo, pwedeng boss mo, pwedeng asawa mo yan, ang boyfriend mo, isang lalaki na may edad ito sa'yo, Pisces. Maaari nga siya magbigay din ng pera sa'yo, Pisces, ha? Kasi sumunod sa Ten of Clubs. Baka may utang ito sa'yo, Pisces. Ayan, baka mabayaran ka na niyan. Maaari siya magbigay sa'yo ng pera, Pisces. Pwedeng kapatid mo din yan, Pisces. O, asawa mo, Pisces. Oh, ayan oh, sumunod pa to. Ace of Clubs, Pisces. May darating sa'yo na hindi mo inaasahang pera, Pisces, sa February 1 to February 15, Pisces. Pero ang, oh, pwede rin naman na meaning niyan ay bigla kang yayaman sa February 1 to February 15, Pisces. Pwede rin ang meaning nito kung may negosyo ka, yung negosyo mo ay uunlad sa February 1 to February 15, Pisces. So, alin man yan sa tatlo ang pwedeng mangyari sa'yo sa February 1 to February 15. Pero for sure, pera yan. May matatanggap kang pera sa February 1 to February 15, Pisces. Alamin pa natin ang ganap kay Pisces. Ano pa ganap kay Pisces sa February 1 to February 15? Ganap kay Pisces. Pasensya na po, bulol ako ha. Kayo na lang po mag-adjust sa pagiging bulol ko. Ano pang ganap kay Pisces? Ano pang ganap kay Pisces? Ano pang ganap kay Pisces sa February 1 to February 15? Ayun na yun. Tatlo na ba to? O, tatlo na.
Pisces. Meron ditong Eight of Wands, Pisces. Maaring may mabilisan kang pagdidesisyonan. Ayan, si Bulol. Nabubulol talaga. Maaring may mabilisan kang pagdidesisyonan, <laughs> Pisces, sa February 1 to February 15, Pisces, o may tao dito ang biglang magdidesisyon, Pisces. Posible rin na may maantalang pangyayari sa iyo, Pisces. O di kaya ay may grupo ng mga tao ang mag-aaway-away sa February 1 to February 15, Pisces. Nakita mo yung mga wands, ayan o. Away-away yan, no. Wands. Eight of Wands. Dito, may biglaang may tower. Biglaang problema ito. Biglaang problema ang darating sa'yo. Isang salpok, isang kidlat. Isang kidlat, Pisces, isang kidlat. Biglaang problema ang tatama sa'yo sa February 1 to February 15, Pisces. Kaya ikaw ay mapipilitang mag-adjust, Pisces. Maaaring problema sa pera o problema sa pamilya o problema sa love life, Pisces. Ayan. Biglaan yan. Biglang kidlat yung, alam mo yung kidlat na biglang tinamaan ka. Ayun. Ayan o, Pisces, the Tower. Pagguho ng tower. Biglaang problema, Pisces. Kaya ikaw ay mapipilitang mag-adjust. Dito, Pisces, may Ten of Pentacles, Pisces. Maaring may magbibigay sa'yo ng mana o pamanahan ka ng kamag-anak mo, Pisces. Pwede rin naman na isa kang pensyonadong tao o meron kang pensyong matatanggap, Pisces, sa February 1 to February 15. Pwede rin naman na magre-retired ka na sa trabaho mo, Pisces. Pwede rin na kung ikaw ay may inaani. Ayan, Pisces, may paglago o may masagana kayong ani sa February 1 to February 15 na Pisces.
Pero kung titingnan mo sa picture, ayan, parang may party o may reunion sa pamilya, may kasiyahan na magaganap, ano? Ayan, Pisces. Baka magkaroon ng okasyon o kasiyahan sa February 1 to February 15 na Pisces. Parang ang lahat may ano, no, pera. Alin man sa mga nabanggit ko, Pisces, ang pwedeng meaning niyan. Pwedeng gastos, ano. Paggastos to, gastos sa, baka meron kayong pagkakagastosan sa party, ganyan, okasyon, mapapagastos ka, ayan, Pisces. Sa February 1 to February 15, Pisces. Ayan. Pwede rin naman na yan ay mga, ayan, mga bilog-bilog na yan. Pera-pera kasi yan, Pisces, ha. Pwede yan yung mga naipundar mo o galing sa pinaghirapan mo, Pisces. Pwede yan ay galing sa mana. Mana o pwedeng galing sa pensyon. O galing sa ani, ganyan, no? Pisces po, kung saan pa galing yung pera na yan, Pisces. Pero kung nakikita ko talaga sa picture, ano, kasi biglaan dito ang problema, oh. The Tower, magkakaroon ka ng biglang problema. Oh. Sa pamilya, Pisces. Magkakaroon ka ng biglaang problema sa pamilya. O, may paggastos dito, Pisces. Ayan ang ganap sa iyo, Pisces, sa February 1 to February 15, Pisces. Yan ang ganap sa iyo. Oh. Maraming salamat po sa mga nag-like, nag-comment at nag-subscribe.
Sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakiclick na lang po ang subscribe button para humaba pa ang ating pagsasama, mga viewers, mga oh, tama, mga viewers. Oh. <laughs> Ayan, maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagtitiwala. Pasensya na po kung ako po ay bulol at nawawala sa aking ulirat dahil po sa aking paligid. Ayan, maraming maraming salamat po.